Kinain na ng dilim ang binata ay naroon pa rin si Fria. Wala sa loob na isinara ang gate. Sa itaas sa bintana ay naroon si Antonio at kanina pa nagmamasid sa kanila. Isang ngiti ang sumilay sa mga labi nito bago umalis mula sa bintana. Kinabukasan ay sadyang inutusan ni Fria si Elisa na siyang mag-deliver ng order na yon at ipag-drive ni Froilan. Sa ganun ay hindi ito aabutan ni Mark. Kung bakit kailangan niyang gawin yun ay hindi rin niya alam. Absent ba ngayon ang driver mo? Bungad ng binata nang kumakain na sila sa Club Filipino. Please Mark, ano ba ang nangyayari sa'yo? Naiirita na siya. Nangyayari? Wala naman. Nagsiselos lang ako sa driver mo, Fria. Ganon lang. Any woman could have easily fallen for that guy. Mas gwapo pa sa akin. Hindi mapigil ng dalaga ang mapangiti sa kabila ng lahat. And you have the grace to smile at me like that. Ano ba naman ang gusto mong gawin ko, Mark? Magalit din? My goodness, Fria. He doesn't even look like a driver kahit kupas na maong ang suot niya at gomang sapatos. Napwersa ko ang tuhod ko nung Sabado, Mark, at kumirot ito. Kahit nga hanggang kahapon ay paika-ika akong lumakad kung napansin mo. Hindi papayag ang papa na ako ang gagamit ng manibela. Muling paliwanag ng dalaga. Alam mo, your father could have talked to me about that. Pero I have this feeling na hindi ako gusto ng ama mo, Fria. Well, he is very polite and civil sa pakikipag-usap sa akin. Masyadong polite na sa palagay ko ay sadya niyang inilagay sa pagitan namin upang hindi ako magkaroon ng tsansang maging close sa kanya. Hindi totoo iyan, Mark. Mabuway na tanggi ng dalaga. Hindi niya ito nabibigyan ng pansin pero ngayon sinasabi ng kasintahan ay nakikita niyang totoo ang sinasabi nito. Hindi man diretsahang sinasabi ni Antonio na ayaw nito kay Mark, ay hindi naman ito sinasang-ayunan o napupuri man lang. At ang papa niya ay strangely civil and polite sa kasintahan niya. Mahigit ng 6 na buwan niyang kasintahan si Mark, pero minsan naman ay hindi naging palagay ang loob ni Antonio dito. Kung hindi si Mark ang magsisimula, ay hindi magsasalita ang papa niya. Kinagap ni Mark ang palad niya. Give me my peace of mind, sweetheart. Marry me. Oh, Mark, huwag mo gawing dahilan ito para muling ungkatin ang mga bagay na yan. Ayokong magmadali. Baka kung kailan kasal na tayo, ay saka natin ma-realize na hindi pala dapat. What else are we waiting for, sweetheart? We are both mature and stable enough to handle marriage. I love you, Fria. At pinananabikan ko ang sandaling tuluyan kang maging akin. Madamdaming wika nito. I love you too, Mark. Alanganing tugon ng dalaga. Napaka-vocal ni Mark sa pagsabi sa kanya ng nararamdaman nito. Pero ilang beses lang ba niyang nasabi yun? Kung hindi siya nagkakamali ay pangalawa pa lang. Ang una ay noong sagutin niya ang pag-ibig nito at ngayon nga ang pangalawa. At kasabay niyon ay kumislap sa isip niya ang anyo ni Froilan. Lord, what's wrong with her? Hindi na nga niya naramdaman ang sarili. Ang sinseridad ng sinabi niya ay naiisip pa niya ang ibang lalaki sa harap ng kasintahan.
Gustong maiyak ni Fria. She is being unfair and unfaithful, kahit na nga ba sa isip lamang. How come na hindi niya nararamdaman kay Mark ang thrill na dulot ng presensya ni Froilan? Sa mga sweet moments nila ng kasintahan ay nagbibigay siya pag humahalik ito dahil obligasyon niya yun at wala siyang maramdamang ano paman para doon. She even thought na may diferensya siya. But not with Froilan. Sa mga tingin lang nito ay tila hinahaplos ng buong pagkatao niya. And forgive her, pero pinapantasya niya ito na dinudurog nito ang buto niya pag niyayakap siya, na hindi niya kailanman nagawa sa katipan. Bakit siya nagkakaroon ng ganong passion and desire sa ibang lalaki sa halip na sa kasintahan? Walang dahilan para hindi kami mamanhikan, sweetheart. Ang pagsang-ayon mo lang ang hinihintay ko. Alam mo namang botong-boto sa iyong pamilya ko. Please, Mark, bigyan mo pa ako ng konting panahon para mapag-isipan nang husto ang sinasabi mo. Pagsusumamo niya. Tuwid na sumandal ng upuan si Mark. Pumormal ito. Alright, Fria. Bibigyan kita ng isang buwan. Pag-isipan mong mabuti at 4 weeks from now ay wala ka na sigurong maidadahilan pa. Napatingin sa katipan ang dalaga. Paano kung by that time ay wala ka pa akong desisyon? Huminga ng malalim ang binata. Kung ano man ang maaari kong isipin at sabihin, I guess malalaman mo sa araw na yun. For now, I could only think of one reason why you would not want to marry me. Ano yun? You are not really in love with me. Nonsense, Mark. At hindi ko sinabing ayokong pakasal sa'yo. Humihingi ako ng konting panahon. 1 month is more than enough. Pinal na sagot ng binata. Isang linggong matulong lumipas mula nang magkausap ang magkasintahan. At sa loob ng mga araw na yun ay dalawang beses silang nagkasama. Minsang niyakag siya nitong manood ng concert ni Janet Jackson at kasama pa si Lisa. At isang beses na muli silang nag-lunch sa labas. Maliban pa sa araw-araw siyang tinatawagan ng boyfriend na para bang tinitiyak nitong naroon siya lagi. Isang Biyernes ng gabing papasok sila ng gate ay namataan ni Fria ang isang babaeng papalapit. Nakita din ito ni Froilan at napreno. Saan ka pupunta? Tanong ng binata dito. Talagang hinihintay kita. Malambing nitong sagot. May pag-uusapan tayo, Froilan. Hintayin mo ako dyan. At ipinasok ng tuluyan sa garahe ang kotse. Sino iyon, Froilan? Ang hindi napigilang tanong ni Fria. Si Amira. Halika at ipakikilala kita sa kanya. Pantulot naman sumunod ang dalaga sa binata sa labas ng gate. Sa liwanag ng ilaw sa poste ay namukhaan niya ang babae. Ito yung nakita niyang lumabas mula sa opisina sa talyer. Maganda ito at batang-bata pa. Mga 20 anyos lang. Amira si Fria. Fria si Amira. Inabot ni Amira ang kamay nito kay Fria na tinanggap naman niya. Isang palakaibigang ngiti ang ibinigay ni Amira at lumitaw ang malalalim na dimples nito sa magkabilang pisngi na lalong nagpatingkad sa ganda nito. Nakita na kita minsan sa talyer. Nagmamadali kasi ako noon. Malimit kang ikwento sa akin ni Froilan. Wika nito na masuyong tumingin sa binata. I hope hindi sa disadvantage ko ang kinukwento niya. At sinulyapan ng lalaki na nakatingin lang. Aba hindi, ang sabi niya ay maganda ka at matalino at mas maganda ka pala sa malapitan.
Sa kabila ng lahat ay napangiti si Fria. Ano ang kaugnayan ni Froilan sa babaeng ito? Talagang maganda kahit hindi naka-makeup. Mahaba ang buhok at makinis ang kutis. Balingkinitan ng katawan at matangkad. Sa buong buhay ni Fria ay hindi siya kailanman nakadama ng insekuridad sa ibang babae, gaano man kaganda ito. Ngayon lang. Malayo na ang dalawa ay nakasunod pa rin ang tanaw ang dalaga. At bago nawala ang mga ito sa dilim ay nakita niyang inakbayan ito ni Froilan. Makirot at mabigat ang dibdib na pumasok sa bahay ang dalaga. Nakatulugan niya ng gabi ngayon ang kaiisip kay Froilan at Amira. Nagising siya sa tunog ng telepono sa tabi ng night table. Antok na antok pang dinampot niya ang sifi. Hello, nabulabog ko ba ang beauty rest mo? Si Elisa sa kabilang linya. Obvious ba? Sagot niya sa namamaos pang boses at napapikit pang mga mata. Fria, 9:30 na. Okay, may problema ba riyan? Aniya na hindi pa rin gustong bumangon. Dumating kagabi si Carlo from 3-day seminar sa Baguio. Ginising mo ako para lang ibalita sa akin dumating na si Carlo. I can't believe it, Elisa. Luka-luka, pakinggan mo muna ako. Hindi ba at birthday ko nung araw na paalis siya patungong Baguio? Umungol ang nasa kabilang linya. Natatawang nagpatuloy si Elisa. And he promised me to give us a blowout pagdating niya. I know at sa Lunes iyon ng gabi. Naghihikab nitong sagot. Not anymore. Ngayong gabi na. Napadilat si Fria. Ngayong gabi, bakit? Huwag kang tumili, nabibingi ako. May conference sila sa Lunes ng gabi sa Manila Hotel kaya ngayon na lang daw. At saka magandang pagkakataon ito dahil nasa apartment niya ngayon ang kapatid niyang lalaki at ang girlfriend nito. So threesome tayo. The merrier the better. Ano ba naman yung boyfriend mo na promote lang napakapunong abala na. Reklamo ni Fria na tuluyan ng bumangon. Kaya nga mahal na mahal ako nun dahil napakamaunawain ko. Biro nito. Isasara ko ang shop mo maaga ha. O sige na, tatawagan ko rin si Mark. Bye. Inilapag ni Fria ang cellular sa kama at nagsuot ng robe at lumabas ng kwarto. Sa komedor ay nilabasan siya ng ama at na nag-aalmusal. Gising ka na pala, iha. Good morning pa. You look refreshed. Balak ko pa sanang samahan kayong mag-jog kanina kaso hindi ako nagising ng maaga. Sinalina nito ng Diyos ang ama. Thank you, iha. Magpapaalam sana ako sa inyo, Papa. May get-together kami mamaya sa Quezon City. Delayed celebration ng birthday ni Elisa mamayang gabi. No problem, iha. Kausapin mo si Froilan para samahan ka. Papa, Sabado ngayon, nakakahiya naman dun sa tao. Nangmumulasya na nga tayo dun sa tao tapos iyong araw niya ng pahinga ay aabalahin pa natin. Nagkibit balikat ang matanda. Get together iyan ng mga kabataan. Tiyak na kaunting inuman, ladies drink, hindi maaalis iyan. And you will be driving in the middle of the night plus the injured knee. No way, iha.
Pa, I promise to be very, very careful and I won't take anything except soft drinks and barbecue. At itinaas pa nito ang isang kamay. Pwede kang mamili, Fria. Si Froilan or call Elisa now and say you're sorry dahil hindi ka makakarating. Formal na wika ni Antonia. And if I were you, pupuntahan ko na si Froilan bago pa siya makapag-commit sa ibang lakad. Inubos nito ang juice sa baso at tumayo upang lumabas. Nakakailang hakbang na ito nang lingunin siya. Huwag mong gamitin ang bike. Maglakad ka. Sumigaw si Fria. Nang dahil sa ilang minor accident ay ginagawa niyo akong bata. Huminto sa paglalakad ang matanda. You call that minor accident? You almost lost your leg. But I did not, and you're being overprotective. Gusto niyang maiyak ang dalaga pero hindi pinansin ng ama ang tantrums niya. Tuloy-tuloy itong lumabas ng komedor. Mabigat ang mga hakbang na nilakad ng dalaga ang daan patungo sa talyer ni Froilan. Tulad ng dati ay may mga taong gumagawa. Mga tatlo marahil o apat, may nakita siyang binting nakalitaw mula sa ilalim ng isang van. Ang isa ay nakatunghay sa hood ng isang kotse at isang nasa sulok na kung may kasama ay ewan niya. Busy ang mga ito at walang nakapansin sa kanya kaya tuloy-tuloy siya sa opisina. Bukas ang pinto at tuloy-tuloy siyang pumasok. Bumungad sa kanyang isang mesa na puno ng papel sa ibabaw. Ang iba ay may mga grasa pa. Nasa tabi ng bintanang malaki ang mesa at hindi sinasadyang napatanaw siya dito. Mula sa kinatatayuan niya na marahil ay mga 25 metros ay isang malaking country house, dalawang palapag. Kulay brown at puti ang pintura at walang bakod, napapaligiran ng punong kahoy. Iyon ba ang bahay ni Froilan? Marahil dahil sabi ng papa niya ay magkarugtong ang lupa nila ng tatay nito at dito lang ang mga ito nakatira malapit sa talyer. Muli niyang ibinalik ang pansin sa loob ng opisina. Walang tao at akma siyang lalabas nang mabura niya ang isang pinto pa sa may malapit sa filing cabinet. Tatlong sunod-sunod na katok ang ginawa niya. Naghintay sandali pagkatapos ay muling inulit. Inakala niyang walang tao at aatras na upang lumabas nang biglang bumukas ang pinto at sumungaw ang pupungas-pungas pang si Froilan. Nagising niya marahil ito sa katok. Hindi agad nakakilos ang dalaga at nakatitig lang dito. Medyo gulo ang buhok nitong nakatali pa rin. Nakakulubot ang mga kilay at tila nasisilaw. Walang tanging suot kundi kupasing maong. Mula sa mukha ng binata ay bumaba ang mga mata ni Fria sa mga balikat nito. Pabana sa matipunong dibdib na kinakitaan niya ng maninipis na balahibo. Mga balahibo na gumawa ng daan pababa at sinusundan niya ng tingin kung hanggang saan matatapos. Humantong ito at nawala sa may pantalon ng binata. Nakakalahati na ang nakasiper at hindi na nakasnap. Bigla niyang ibinalik ang mga mata niya pataas sa mukha ni Froilan. Nakangiti ito sa niya. Naaamis sa ginawa niyang pagsusurvey. The part of my anatomy is restricted, pero pwede nating mapag-usapan.
Kaya ako, nagkakamdautal ang dalaga na hindi malaman ang sasabihin. Marahang tumawa ang binata. Alam mo bang unang kita ko pa lang sa'yo ay saksakan ka na ng taray. Kaya hindi ko maubos maisip kung bakit sa tuwing tinitingnan kita o titingnan ka sa akin ay tila ka nasa trance. Ngayon naman you're speechless. Umatras ng bahagya ang binata. May kailangan ka ba sa akin, Fria? Ha? Yes, halika, pumasok ka. At nagpatiunang bumalik sa loob si Froilan. Sa loob ay isa pa uling lamesa at dalawang silyang nakita ng dalaga. Sa tagiliran ay isang sulihiyang divan na maliit lang ng konti sa single bed na siya marahil tinulugan ng binata. Hinila ni Froilan ang silya at pinaupo ang dalaga, samantalang sa may kanto ng mesa ito naupo. You forgot to zip the snap of your pants, marahang wika ng dalaga. Oh, at tiningnan ang sarili. Pagkatapos ay naaalo na muling tumingin kay Fria. Huwag kang mag-alala, hindi babagsak iyan. Napapikit si Fria. Now she really in big trouble. Nagulat pa siya nang hawakan siya sa baba ni Froilan at itingala. Anong kailangan mo sa akin, Fria? Well, sinabi niya ang dahilan ng pagpunta niya roon. Dinampot ng binata ang sigarilyo nito sa lamesa at sinindihan ang naroon ding lighter. I'm sorry, Froilan, pero yun ang kondisyon ng papa para payagan niya ako. But you're busy tonight, then that's all right. Napabuga ng usok paitaas ang binata pagkatapos ay muli siyang tiningnan. Pupunta rin ang boyfriend mo sa blowout na iyon. Tiyak iyon. Bakit hindi mo siya tinawagan para sunduin ka at ihatid mamaya? Bakit nga ba hindi niya naalala yun? Bakit hindi niya naimungkahi yun sa papa niya? Bagamat malayo sa kabahayan ang lugar nila at wala pa naman siyang nababalitaang na hold up dito. Kaya safe pa rin nakakauwi si Mark kahit madaling araw. Kung hindi naman maaaring ialok ng ama niya ang guest room upang doon na magpalipas ang dilim ang kasintahan. Ikaw lang ang kondisyong ibinigay ng papa. Mula sa pagkakaupo sa gilid ng mesa ay tumayo ang binata at lumapit sa kanya. Napakalapit. Iilang pulgada ang layo ng kanilang mga katawan. Tumayo ang dalaga upang umiwas. Hindi siya makahinga sa pakiwari niya. Hinawakan siya ni Froilan sa bewang bago pa siya makahakbang. Muling hinawakan ang baba at tinaas sa mukha. Wala bang tiwala ang papa mo sa magiging manugang niya? Madiin ang tanong na iyon na para bang may kasamang galit. Hindi makasagot ang dalaga. Nagbaba ng tingin. Mula sa baba niya ay lumipat ang kamay ng binata sa batok niya habang marahang hinahaplos ng kaliwang kamay nito ang mukha niya. Fria. Nawawala ng lakas si Fria sa mga titig nito. Para siyang nanghihipnotismo. Naglalabas ng munting apoy ang buong niyang katawan sa ginagawa ng binata. Bahagya na lang halos ang layo ng mukha ni Froilan sa kanya at kailangan niyang awatin ang sarili para na sa sarili niyang kapakanan. Please, Froilan, ang sabi niya kasabay ng pagbaba ng tingin. Huminga ng malalim ang binata at binitiwan siya. Sinamantala yun ng dalaga upang makawala sa magic spell na yun. Mabilis siyang umalis patungo sa unang silid. Nakakailang hakbang na siya nang tawagin siya nito. Nilingon niya ang binata ng isang braso ay nakatukod sa hamba ng pintuan. Naroon ako sa inyo bago mag-alas 6. Ngumiti si Fria at tuloy nang lumabas.
Nang hindi na niya matanaw ang dalaga ay saka palang pumasok sa loob si Fria. Binagsak ang sarili sa divan. Inuna ng mga kamay. Anong ginagawa niya? Bakit lalo niyang inilalapit ang sarili kay Fria? Gayong alam niyang masasaktan lang siya. May kasintahan ito.